Hello, andito na naman po si Miss Anisa para mag-discuss ng panibagong topic. At ang topic po natin ngayon ay regarding pa rin po sa kalusugan alert para sa mga bata. So basically, hindi naman sa lahat nangyayari kasi sa akin hindi nangyari yan eh. Pero basically, is nangyayari sa mga bata ang pagdurugo ng ilong. So, ako kasi noong kapanahon ng ako ay elementary or high school, yung mga colleague, yung mga classmate ko, they have na nangyayaring dumudugo yung ilong, tapos nagkakagulo kami doon, pinapatingala siya, wag tutungo, ganyan-ganyan, meron namang hayaan lang dumaloy, ganyan. So, I was confused kung ano ba <laughs> talaga yung nangyayari, di ba? So, sa akin naman kasi, hindi nangyari yun sa akin at ayoko rin mangyari sa akin kasi natatakot talaga ako. When I was a child, I want to become a doctor, a surgeon. But when my father told me that if you want to be a doctor, you should not be scared on the blood and a dead body. So, doon ako natakot kasi sabi ko, ganun ba yung doktor? <laughs> Hahawak pa talaga ng dugo at saka ng bangkay? Alam mo yung ganon? So, sabi niya, yes. So, I said, I changed my mind. I don't want to become a doctor. <laughs> Sabi ko, so, hindi ako nag-doktor. So, yun, mapunta tayo dito sa bleeding, ng nose bleeding, kasi nga ayoko nga ng makakita ng ganon. So, thanks God, alhamdulillah, hindi naman nangyari sa akin. Pero ordinary lang pala yon kasi nangyayari talaga siya in an ordinary way na may mga pangyayaring hindi dapat natin ikatakot kasi this is a cause by the minor reason. Halimbawa na lang is yung dry air, lalo na sa tag-init. Yung air na nalalanghap natin in our surroundings sa ating kwarto. Basta sa paligid na hangin na ano natin na dry air siya. So, nagiging cause pala yun ng nose bleeding. Tapos, yung pagkalikot ng ilong. Ayan, mahilig pa naman ako magkalikot ng ilong nung bata pa ako. Ay! <laughs> No, that is a normal habit of the kids kasi nakaka-irritate naman talaga kasi yung may maduming ilong, di ba? So, the use for the picking nose is to clean the nose, right? Pero meron kasing mga dahil mga bata pa sila, hindi nila alam kung paano ang mag-ingat at kung paano yung proper way to clean the nose. So, ang nangyayari, basta-basta na lang kalikutin yung ilong nila, it can be cause of the bleeding kasi may napapatid tayong lining. There's a lining inside of the nose na kapag sa sobrang pagkalikot natin, meron tayong nahahatak na ganyan, hindi natin alam, lining na pala ng nose yun and it can cause of the bleeding.
Tapos, maaari din naman sa kakulitan ng bata, natumba siya, nahulog siya, naumpog siya, kung ano man nangyari sa kanya, maaari nagkaroon ng injured inside of the nose, na yung na-shake yung loob ng nose niya. Kasi ang ilong natin hindi lang to. That is deep. Hanggang lalamunan yan. Hanggang lalamunan is connected yung ating ilong. Kaya di ba minsan, pag yung mga nagsiswimming, nalulunod, pag napasukan kayo ng tubig sa ilong, mararamdaman nyo dito sa lalamunan, di ba? So, that is connected, guys. At pag meron tayong sa loob, may mga ugat pa rin yan na konektado sa ilong na mas malaking daluyan yun ng dugo. Na kapag siya napatid, nagko-cause siya ng heavy, mas heavy bleeding siya. So, hindi pa rin naman siya dangerous as long as pagka nag-bleeding siya, orasan nyo siya 10 minutes to 20 minutes. Pag lumampas na ng 20 minutes, more than 20 minutes, at heavy pa rin, yung dumadaloy na dugo is heavy pa rin, uncontrollable pa rin, much better na dalhin nyo na sa hospital to give a proper treatment. Kasi meron niyang ginagawa sa hospital na pahihigain sila at meron silang may gagawin ang doktor sa loob ng ilong, which is there's something they will fix what kung ano yung napatid na maliit na litid, may lalagay sila doon to fix. Madali lang yun, guys. Huwag kayong matakot. Hindi yun ganun kalala kung yun ang dahilan ng pagbi-bleeding niya. Kasi meron pa tayo ibang mga dahilan ng pagbi-bleeding eh. Ngayon, meron two kind ngayon, sinasabi ko yung maliit na lining at yung malaking lining. So, yung maliit na lining is what you called anterior. Anterior nose bleed. Tapos, yung malaki naman na sinasabi kong malapit dito sa lalamunan, sa loob ng ilong, pag yung lining na yun ang napatid, medyo malaki siya, that is what you called posterior nose bleeding. So, yun yung malapit dito sa lalamunan. Basically naman sa bata, ang nangyayari, yun dito lang sa unahan. Sa loob, kalimitan niyan, yan na yung may mga adult. Kasi they are connecting dito sa lalamunan hanggang sa ating baga, hanggang sa ating puso. So, yung may mga sakit regarding sa hypertension at saka sa lungs, that is can cause also of the nosebleed. Pero sa adult na yon. Bibihira yun nangyayari sa mga child, sa mga children. Okay? So, Yun nga, yung maaari pang mga maging sanhi tulad ng respiratory tract infection. So, yun yung basically na problema sa lungs, pag respiratory. Yung paghinga natin, sometimes there's a phlegm, sometimes merong infection, yung nakukuha ng bata, allergy, basta kahit ano pa yan, basta konektado ang baga, that can cause also of nose bleeding. Ngayon, yung nose bleeding na mga ganyan, guys, basta same procedure of the first aid. Ang paupuin yung bata ng straight back, straight siya. Kaya, takpan lang yung ilong ng dalawang daliri, ganyan. Yung hindi talaga siya makakahinga, pangangahin nyo, dito siya sa bibig niya, hihinga. Orasan nyo ng until 10 minutes, maximum 20 minutes. Hihinga naman siya sa bibig ha, wag naman na hindi siya hihinga. <laughs> So, yung pag 20 minutes na, so you check, i-check nyo paminsan-minsan, ibubuka nyo ganyan, kung tuloy pa rin yung dugo, yung pagdurugo, or nag-ampat na siya, or humihina na yung daloy, or it is, kung heavy pa rin at nakikita nyo na yung bata ay parang nanghihina na, kasi it can cause of weakness din eh. Dalhin nyo na po ng hospital. Kasi that may can cause na kailangan na ng bata ng assistance na baka hindi lang ilong ang problema. Titingnan na din yan ang baga. Okay? So, sinus, yan, baka yung pwede yan maging sanhi ng bleeding pagka ang sinus nyo is malala yung pagka-sinus, allergy, baradong ilong, yan nagiging cause niya, pero very little, very little chances yung pagdurugo. Pero it can be caused din yan. High blood pressure, yun nga yung sinasabi ko kanina, na basta meron kayong konektado sa puso o sa baga, it can be caused din yan. And yung pagte-take natin ng aspirin, alam niyo ba yun yung aspirin? Makwento ko lang saglit na meron akong kapatid, yung sumunod sa akin mismo, bali meron kasi akong ate, tapos ako yung pangalawa, yung pangatlo namin na si Eric, lalaki yun, nag-isang lalaki. He was die in because ng dengue. Maliit pa ako noon. I think that way back 1993 nang mangyari yun. Bago pa lang yun, ang tawag pa nun sa dengue ay H fever pa, hindi pa dengue. So, nung namatay siya guys, bago siya mamatay, bumulwak ang dugo sa kanyang ilong.
And the doctor said that that is because of the aspirin. Aspirin. Kasi mataas yung lagnat nun eh. Biruin nyo guys ha, 3 days lang ngayon. Nilagnat siya ng Martes, namatay siya ng Huwebes. So, one day lang yung pagitan. I think that is, yeah, Tuesday. Tuesday, Wednesday, Thursday siya namatay ng gabi. So, bumulwak yung dugo sa ilong niya, doon kami natakot kasi nakahiga siya, nilalagnat nga kasi pabalik-balik yung lagnat. So, yung nanay ko naman, syempre, ang talagang ginagamot niya sa amin pag may lagnat kami is Aspilet. Yung may iba't iba pang kulay, yung meron dilaw, meron pink, ay mamimili ka kung anong gusto mong flavor, di ba? So, yun ang pinapainom niya sa kapatid ko, Aspilet. Eh, yun pala is masama pala yun, lalo na kung mayroon kang ng sakit. Kasi it can be caused of bleeding kasi nakakalusaw. Ano ba nakakalusaw? Nakakapagpalabnaw siya ng dugo. That it can cause of bleeding. So, iwasan nyo guys hanggat maaari, huwag nyo painumin ng Aspilet agad ang bata. Mag-prescribe kayo sa doktor. Kasi, nag-work din kasi ako ng caregiver sa Pakistan. After my nanny work, nakahanap ako ng work na housekeeping. At the same time, may alaga akong matanda, which is 92 years old. So, yung matandang yon is bumulwak yung dugo niya. Hindi naman bata, pero matanda. Pero it can relate din dun kasi ilong talaga. Walang tigil guys. Talaga, ako yung nanginginig. Ako yung natatakot. Ako yung ikot ng ikot na kinakausap ko na yung anak niya. Sabi ko, "Ma'am, dalhin na natin sa hospital yung nanay mo." Kasi talaga namang, pag titingnan mo yung kwarto, talagang nagtilamsikan sa lahat ang dugo. Ang damit niya dito, yung talagang basang-basa na talaga ng dugo yan. Hindi lang patak, talagang dumadaloy talaga. So, okay, dinala namin siya ng Kulsum Hospital. And natreat siya ng doctor doon, nilagyan siya ng clip. So, the doctor, I asked the doctor why it's happened. They said because of the aspirin. Na, kasi meron siyang maintenance, so nagte-take siya ng aspirin kasi connected in the blood pressure niya. So, tinanggal yon, yung aspirin na araw-araw siyang iinom, ginawa nilang 3 times in a week. Yun nga lang, naging ano siya, yung lagi siyang nahihilo, ganyan, kasi nga tinanggal yung aspirin na dapat tinetake niya. Yun. Tapos guys, yung pagka yung mataas ang altitude. What is the altitude, guys? Di ba nandito tayo sa ano, sa Earth. <laughs> Siyempre, nasa Earth tayo. Pag umakyat tayo ng bundok, Earth pa rin yun. <laughs> Patawa ka, Anisa ba? So, aakyat tayo ng bundok, tumataas yung altitude. Okay, nagets nyo? Naranasan nyo na ba yung Yung nagka-travel kayo o kahit yung nagha-hiking kayo na habang tumataas yung lugar nyo, yung parang yung tainga nyo parang nag-e-air. Kasi mararamdaman mo yan pag nakasakay ka sa eroplano, sa airplane. Pagka nagtaas na ng ganyan yung eroplano, yung nag-ano na siya, naglipad na. Pag tumataas ka, kaya kailangan may candy ka. Para pag may candy ka, lulunok ka, yung hangin mawawala yung nakabarang hangin. Yun. That is because the oxygen is low. Okay? Kasi ang oxygen nandito sa patag. Yan, patag. So, pag tumaas ka sa mataas na altitude, ganyan ang mangyayari, low of oxygen, that can cause also of nose bleeding. Kaya minsan, pag sumakay ka ng eroplano, tapos pag habang lumilipad ang eroplano, mayroong minsan nangyayari na may dumudugo ang ilong. That is because of the low of oxygen and high altitude. And yung paggamit din ng mga spray para ma-moisturize yung ating ilong, not ma-moisturize, pero yung to cure yung mga baradong ilong, that can cause also of the nose bleeding. So that is a normal thing that happen only. Pero alam nyo ba guys na ang nose bleeding ay maaari ding maging sintomas yan ng mga sakit na mas malubha. So it can be na sintomas yan ng leukemia dahil ang leukemia ay cancer sa dugo. So yung cancer sa dugo ay lumalabnaw yung dugo o yung nagkakaroon siya ng low platelet, yung low yung plate niya. This kind of nose bleeding pagka regarding sa leukemia is heavy, really heavy nung pag-nosebleed niya, which you cannot handle to stop it. You should go to the <laughs> doctor for it. Then the other is a hemophilia. Yung hemophilia is namamana yon. He can get it from the mother side, from the father side. It is in the gene problem. It is a problem of the chromosome X and then the genes na may mga komplikasyon that it can cause of nose bleeding. Fractures, yung tulad nga na nasabi ko kanina, ay yung pagka yung nalaglag ka, natumba ka, o di kaya yung na-aksidente ka, lalo sa mga bata, malilikot ang mga bata, nauuntog, yung nagkaka-fractured siya sa loob na hindi natin alam. It's not visible on the skin, but it is inside fractured. So, HIV, Ang HIV nahahawa yan, namamana din, nakukuha sa pregnancy sa mother. Kapag ang mother merong HIV, maaaring makuha ng baby. So, it can be cause of the nose bleeding din yan. Tapos, yung may mga karamdaman sa atay. So, yung sa atay, saka nahahawa yan. Pwede siyang mahawa, pwede rin siyang yung tulad din ng HIV na makuha mula sa ina. At meron din naman tayong tinatawag na HHT. Ano ba yung HHT? Yung HHT ay Hereditary Hemorrhagic Telangiectasia. So, that is very difficult to pronounce. Basta ang tawag na lang dyan is HHT. Para siyang scientific name. <laughs> So, itong sakit na to guys, uncurable to. It is a permanent sickness na nahahawa or namamana. Yan, namamana siya. So, ano ba yung makikita mo pag meron kang HHT? So, yung HHT guys, ano siya, hindi siya ordinaryong sitwasyon ng dominant genetic disorder na nagli-lead ng pagkakaroon ng abnormal blood vessel na formation para sa balat. Okay? Balat, mga organs, lungs, liver, brain, na nagiging cause din siya ng nose bleeding at hindi lang ng nose bleeding, pati stomach bleeding. So, meron din siyang tinatawag na abdominal bleeding. Tapos, makikita mo meron siyang mga red dot. Saan? Sa kuko. Yan. Tapos, sa labi, sa dila, sa ngalangala. Yan. So, meron siyang red red dot. Sa balat, sa pisngi. Yan. So, this is uncurable. This need to be under the diagnose. Kailangan siyang i-treatment. Hindi man siya magamot, pero kailangan ma-manage siya para makontrol yung mga maaaring mailabas na mga sintomas o yung pag-atake ba tulad ng nose bleeding, pagkahilo, dizziness, fever, yan. So, kailangan niyang mag-undergo in the treatment at maintenance. So, yun lang guys, hindi tayo masyadong mag-aano doon, magfo-focus doon kasi ang pinakang basic natin talaga dito is yung ordinary nosebleed na nagiging cause lamang ng tulad ng dry air, allergies, minor injuries, at saka yun nga yung sinasabi kong anterior nosebleed. So, yan lang ang basically nangyayari sa mga bata. Don't panic. So, paano nyo Ma-prevent regarding basically para sa mga bata problema, kung nagno-nose bleeding ang inyong mga chikiting, normally naman yan. Kung sa palagay nyo normally wala silang sakit dahil lang yan sa dry air, dahil lang sa weather. So put a humidifier. Yung maglagay kayo ng humidifier sa loob ng bahay nyo, sa loob ng kwarto kung saan nag-i-stay ang bata, para ang malanghap niyang hangin is hindi dry. Yan, tapos moisturizing. Okay, so consult to the doctor what is a good moisturizing for the nose na pwede nilang ilagay dyan, kind of lotion, something like that. Or vitamins. Yan, ang mga bata kailangan nagba-vitamins. That is very helpful for their health at saka sa protection na rin sa sakit. So, yun lang guys. Salamat. Alagaan natin ang ating mga chikiting. Ako po si Anisa, Pedia Expert. At masaya po ako na nagbabahagi ng ganitong mga kaalaman. Abangan niyo po ang susunod natin topic. Salamat po.